Sama-sama tayong magiging
Saksi! Sinagot ng dalawang Pinoy gymnast na matanong online kung bakit hindi sila nakadalo sa Heroes Welcome at sa pamimigay ng cash incentives para sa mga Olympian sa palasyo. Saksi, si Maris Umali.
Mula sa paglapag ng kanilang chartered flight hanggang sa inihandang programa at pamimigay ng cash incentives sa Malacañang, engrande ang salubong sa pag-uwi ng mga atleta mula sa 2024 Paris Olympics. Pero hindi kumpleto ang Pinoy contingent. Nang tanungin ng ilang netizen kung bakit wala roon ang ilang Olympian, sagot ng gymnast na si Aleah Finnegan, hindi sila nasabihan tungkol sa event. Sa hiwalay na tanong, sumagot ang gymnast na si Emma Malabuyo na gusto niyang magpunta pero hindi raw sinabi sa kanya ang tungkol sa event. Sinikap ng GMA Integrated News na makuna ng pahayag ang mga atleta sa pamamagitan ng text, tawag at maging ng asosasyong kanilang kinabibilangan pero wala pa silang tugon. Wala rin sa Malacañang ang golfer na si Dottie Ardina na dating nagpahayag ng saloobin sa social media tungkol sa kawalan ng uniform para suotin sa kompetisyon. Ayon sa Palasyo at sa Philippine Olympic Committee, limang atleta ang hindi nakasama sa biyahe pabalik ng Pilipinas dahil may naunang flight na sila patungo sa ibang bansa. Wala raw kaugnayan nito sa anumang issue.
We were told that Miss Bianca Pagdanganan will be in Scotland. And then for a competition, si Ma'am Dottie Ardina naman will be in the US. Plus the three gymnasts, si Miss Aleah Finnegan, Miss Levi Ruivivar, and Miss Emma Malabuyo naman, we were told that they will be in the US.
Yung NSA na lang nila mag-explain doon. Wala naman kaming, ang alam kasi namin, na umalis na sila ng maaga.
At kahit hindi nakadalo sa event, matatanggap daw ng mga atletang lumahok sa Paris Olympics ang cash incentive mula sa palasyo.
Wala pong maiiwan. Isa-isa sila meron. The athletes, the coaches should coordinate with the Philippine Sports Commission para ma-refer sila sa point person ng Office of the President para maklaim. And if ever na hindi makiklaim personally ng athletes or ng coach, they need to submit an authorization letter and the IDs.
May dagdag na gantimpala para kay two-time gold medalist Carlos Yulo mula naman sa isang car company. Tatanggap siya ng high-end SUV na sana raw ay makapagdadala kay Yulo sa mas mataas pang tagumpay.
Di lang gantimpala para sa sarili ang nakamit ni Carlos at ng iba pang mga Olympian sa kanilang pagsabak sa Paris 2024 Olympics. Gantimpala rin ito sa buong sambayanang Pilipino dahil ang bitbit nilang dalawang ginto at dalawang bronze para sa bansa ang naglagay sa atin sa number 1 slot sa buong Southeast Asia.
Si pole vaulter EJ Obiena naman tumanggap ng 3 million pesos mula sa tatlong grupo nang bumisita siya sa kanyang alma mater. Sa inilabas na ranking ng World Athletics pagkatapos ng Olympics, bumaba sa ikatlong pwesto si EJ mula sa pagiging world number 2. Nakatakdang mag-host si EJ ng World-Class Pole Vault Meet sa Pilipinas sa Setyembre. Kasama sa mga plano imbitahan ng Olympic gold medalist at world number 1 na si Armand Duplantis. Gahanda naman ang Heroes Welcome ang LGU sa Santa Cruz, Davao del Sur para kay Olympic bronze medalist Nesthy Petecio sa August 22. Disyembre pa huling nakauwi si Nesthy bago sumabak sa training sa Olympics ayon sa kanyang mga kaanak. Kaya naman sabik na sabik na silang makita siya.
Sobrang saya po namin, sobrang saya ko po dahil personal namin makasama si Nesthy para mapadama namin sa kanya na ang todo suporta namin bilang pamilya niya nandyan palagi po sa kanya.
Excited kami makauwi siya para makasama kami sa parade kung sakali.
Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Arestado ang isang Vietnamese national na nagsasagawa umano ng hindi lisensyadong botox procedure sa Pilipinas. Bistado ang operasyon ng dayuhan nang may magreklamong mga pasyente dahil nagkaroon ng komplikasyon. Saksi, si John Consulta.
Pagpasok sa unit na ito sa 21st floor ng isang condo unit sa Parañaque,
We are from the National Bureau of Investigation, this is an entrapment operation.
huli sa akto habang may inaasikasong pasyente ang 29 anyos na babaeng Vietnamese national. Tumambad sa mga ahente ng NBI Organized and Transnational Crime Division ang mga kama at improvised clinic sa condo unit.
Natuklasan natin na itong subject natin eh, gumagawa nga talaga ng nitong Botox procedure for a fee of 5,000 pesos. Na-check natin na itong subject natin eh, wala siyang lisensya to practice medicine here in the Philippines.
Ang Botox ay isang neurotoxin na pansamantalang pumipigil sa paggalaw ng mga muscle. Ginagamit ito sa ilang cosmetic procedure para makabawas ng mga kulubot at iba pang linya sa mukha. Nag-ugat ang operasyon sa reklamo ng ilang pasyente na nagkaroon ng komplikasyon ang kanilang Botox procedure. Nadiskubre pa ng NBI na labas-pasok ng bansa ang dayuhan bilang turista. Pero yun pala ay nagbo-botox pala.
The NBI is saying that you have operated on some patients without the necessary licenses here in the Philippines. Is it true?
I have no comment.
Final po natin na kaso is illegal practice of medicine.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
13,873 pesos, yan po ang sinasabing average poverty threshold noong 2023 o ang halagang kailangan para matustusan ng pamilyang may limang miyembro ang kanilang pagkain at iba pang pangangailangan. Pero kahit ang PSA, aminadong mahirap pagkasyahin ang ganyang budget. Saksi, si Maki Pulido.
Sa 2023 Official Poverty Statistics ng Philippine Statistics Authority, para hindi maituring na mahirap, kailangan hindi bababa sa 13,873 pesos ang kinikita ng isang pamilya kada buwan. Ito yung tinatawag na average poverty threshold. Sabi ng PSA, sapat na ang halagang yan para tustusan ang lahat ng mga pangunahing pangangailangan ng pamilyang may limang miyembro. Magkakaiba ang poverty threshold sa kada rehiyon dahil magkakaiba ang presyo ng bayarin at gastusin. Sa Metro Manila, 15,713 pesos monthly income ang poverty threshold. Sa kwenta ng PSA, 69% o halos 11,000 piso dito ay para sa pagkain. Ang tira o halos 5,000 piso para sa ibang gastusin tulad ng pamasahe, baon ng estudyante at pambayad sa kuryente at tubig.
Sa tingin niyo, sir, kasya?
Again, it is, sabi ko nga, it is most likely insufficient dahil basic, ang minimum basic needs, no? Ang idea dito ay para makita natin ano ba yung progress that we're making as a nation in terms of reducing the number of families and individuals from that threshold.
Higit 15,000 pesos ang kita ni Jason kada buwan bilang isang construction worker. Nang kwentahin niya ang gastos at bayarin nilang mag-anak, higit ito sa kita niya kada buwan. Sa lagay na yan, tinitipid na nila ang budget sa pagkain at may mga nilalakad na lang siya para hindi mamasahe.
May fix na gastos eh, tulad ng bahay, tubig, kuryente, fix yun. Talagang di na kami makabawas doon, kaya need namin maghanap ng ibang paraan, doon kami magbabawas.
Para mapagdugtong ang mga gastos, kailangan ng umutang.
Marami na talagang utang eh. Awat halos ang sinasahod namin, ibayad na lang sa utang namin pagdating ng linggo eh.
Sa kwentahang ito, hindi nakasali ang ipon o pambayad kung may magkasakit. Kaya nag-aalala si Monica na isa ring minimum wage earner dahil malapit na siyang manganak.
Siyempre yung pambayad sa hospital, tapos pangkailangan ng bata, tapos pambili ng kunyari may mga kailangan na bilihin ng gamot sa labas.
Mas mataas na ang itinakdang poverty threshold noong 2023 kumpara noong 2021.
Do you think your statistics reflect the real situation that Filipinos face?
Wait, yung numbers, kasi sabi natin, numbers don't lie. Ang binawas natin sa poverty, from 19.9 million, naging 17.5 52 million Filipinos. That's the number. May pagbawas talaga. So anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, while tumaas yung ating threshold dahil sa food prices, tumaas yung ating income din. So I agree the threshold might be low, but if we set it at that threshold, there is still a decrease in terms of poverty incidence.
Para sa GMA Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Inilatag ng Department of Agriculture ang mga patakaran para sa pagturok ng bakuna sa mga baboy kontra African Swine Fever. Madaragdagan naman ang mga inspection site kontra ASF. Saksi si Bernadette Reyes.
Para masugpo na ang pagkalat ng ASF, sisimulan na ang vaccination program sa Martes. Bukas pupunta ang Bureau of Animal Industry sa Batangas kung saan 8 bayan ang nakapagtala na ng ASF. Dito ilalatag ng ahensya ang mga alituntunin sa pagbabakuna. Libre ang bakuna, voluntary ito, kaya hindi pipilitin ang mga magbababoy na ipabakuna ang kanilang mga baboy.
Ile-lay down namin yung rules of engagement. Hindi pwedeng, oh, ito, bakunahan namin. No. We have to get the blood. Ang kakausapin muna namin yung mga technical people sa Batangas. Hindi kaagad babakunahan yon. Again, we have to be very careful.
Una, ituturok lang ang gamot sa mga baboy na walang sakit. Hindi ito pwedeng iturok sa mga breeder o mga paanaking inahin. Kailangan ding i-monitor every 30 to 60 days kung ano ang reaksyon ng mga baboy sa bakuna.
Pag nakita namin na nag-positive, hindi po natin babakunahan dahil naunahan na po tayo ng sakit. At hindi po i-epekto itong gamot na to kapag ka meron pong nasa loob na sakit ng baboy.
Ayon sa DA, 600,000 doses ng vaccine ang inaasahang darating sa bansa.
It's not that alarming because the vaccine is on the way. So hopefully makontain natin to. But of course, it will not be easy, no? But we will do our best.
Dadagdagan naman ang mga inspection sites para maiwasang mahawa sa ASF ang ibang mga lugar. Itong inspection site dito sa Malanday, Valenzuela ang huling control point dito sa Metro Manila bago maaaring maibiyahe sa mga kalapit na probinsya ng Bulacan, Pampanga at Tarlac ang mga baboy kung saan may nagaganap na malawakang repopulation ngayon. Sa checkpoint sa Tandang Sora, Quezon City, 60 baboy mula sa Sariaya, Quezon na dadalhin sana sa Caloocan ang nakumpiska dahil sa mga peking dokumento. Wala rin itong shipping permit mula sa BAI. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Muli idineklara ng World Health Organization ang viral disease na Mpox bilang isang global public health emergency. Kasunod po yan ang outbreak ng sakit na kilala noon bilang monkeypox sa Democratic Republic of Congo na kumakalat na rin sa iba pang kalapit bansa.
Ang Public Health Emergency of International Concern ang pinakamataas na alertong ilalabas ng WHO para pabilisin ang pagsasaliksik, pagpopondo at pagtutulungan ng iba't ibang bansa. Mahigit 500 na ang nasawi sa Africa dahil sa Mpox ngayong taon habang may mahigit 17,000 na suspected case. Ito na ang ikalawang beses na idineklara ang Global Public Health Emergency dahil sa Mpox matapos itong unang itaas noong 2022. Kasunduan para sa recruitment ng healthcare workers ang isa sa mga pinirmahan sa unang araw ng state visit ni Singaporean President Tharman Shanmugaratnam. Saksi si Ivan Mayrina.
Kasabay ng ika-55 anibersaryo ng diplomatic relations ng Pilipinas at Singapore, kung saan mahigit 200,000 Pilipino ang nagtatrabaho na naninirahan, ang tatlong araw na state visit ni Singaporean President Tharman Shanmugaratnam. Kasama ng Singaporean President ang may bahay na si Jane Yumiko Itogi, na sinalubong nina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos. Hindi naging pangkaraniwan ang bilateral meeting ng dalawang lider dahil pagkatapos sa kanilang mga nakahandang talumpati tungkol sa kooperasyon at pagpapaigting ng relasyon, napunta ang usapan sa tagumpay ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo sa nakaraang Olympics.
It's a real milestone. It's a real milestone for all of us. I mean, we share in a bit of the reflected glory <laughs> of the Philippines.
Oh, well, that's what I was telling everyone tonight. It's not about us. We're just reflected glory over here and trying to be part <laughs> of the achievements of our athletes.
Yes. Yes.
We are very, very proud.
Ngayong gabi, formal na nilagdaan ang mga kasunduan para sa pagtatakda ng regulasyon sa recruitment ng healthcare workers at pangangalaga sa kanilang kapakanan. Gayon din ang isa pang memorandum sa pagbigay ng insentibo sa mga industriya para bawasan ang kanilang carbon footprints at mapangalagaan ang kalikasan. Ilang kasunduan pa ang niluluto sa pagitan ng mga pribadong kumpanya at NGO sa Singapore at mga lokal na pamahalaan sa Pilipinas. Muli namang nabanggit ng dalawang lider ang kanilang magkaparehong posisyon sa usapin ng South China Sea.
As geographical neighbors in Southeast Asia, the South China Sea, West Philippine Sea holds great importance to both our countries. So we look forward to the opportunity to reaffirm our commitment to maintain and to promote peace, security, and stability in the region, as well as our strong support for the peaceful resolution of any such disputes.
The South China Sea is an extremely important issue. Singapore's position, of course, is well known. We've consistently upheld the rights of all states to freedom of navigation and overflight, and strongly supported the peaceful resolution of disputes in accordance with international law, including the 1982 UN Convention on the Law of the Sea, or UNCLOS.
Isang state banquet ang inihanda para sa Singapore delegation kung saan kasama rin ang ilang negosyante. Pinangunahan din kanina ng Singaporean President ang wreath-laying ceremony sa Rizal Monument. Ilang pulong pang nakatakda sa mga susunod na araw at bibisita rin siya sa ilang research institutions dito sa Pilipinas. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
Basta Team Sabaw sa hapagkainan, kasama sa paborito ang sinigang at bulalo. At ang linamnam ng mga putaheng yan, kinikilala na rin sa labas ng Pilipinas. Saksi, si Paul Hernandez ng GMA Regional TV.
Kung isa ka sa mga Pinoy na mahilig humigop ng sabaw, nag-uumapaw na kilig ang hatid ng sabaw ng sinigang. Sabaw na mapapangiwi ka sa asim. At pinapartner sa baboy, bangus, hipon, beef o manok. Ang linamnam ng sinigang kinilalang pang world class. Nasa 17th spot ang sinigang at 38th spot ang sinigang na baboy. Sa top 50 best soup in the world ng online food guide na Taste Atlas. Pang 37 naman ang isa sa mga traditional Filipino soup na patok tuwing rainy season, ang bulalo.
Napakagandang ano po sa atin na makilala, special na sabaw ng ating bansa.
Pero ano nga ba ang nagpapasarap sa bulalo at sinigang na nagugustuhan ng mga Pilipino at dayuhan?
Yung sabaw.
Yung baboy, siyempre siya yung nagpapalasa sa sabaw.
Yung part ng baboy, lalo na pag may mga taba-taba.
Tinanong din namin ang mga kapuso online. Sagot ng isa, karne raw ang nagpapasarap sa bulalo habang mga gulay para sa sinigang. Buto-buto naman daw ang nagpapasarap dito, sabi ng isa pa. Meron ding nagsabing mas sumasarap ang bulalo at sinigang kapag maulan ng panahon. Sagot naman ng isa, ang secret ingredient talaga, pasyon ng nagluluto. Para sa GMA Integrated News, ako si Paul Hernandez ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Nagngangalit na naman ang Mount Etna sa Italy. Muli itong nagliwanag sa gabi dahil sa pagbuga ng lava at abo. Isinara muna ang kalapit na international airport kaya maraming flight ang kanselado o na-divert. Ang Etna na nasa isla ng Sicily ang pinakamataas at isa sa mga pinakaaktibong bulkan sa Europa. Naglabas ng malarawan at video ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para ipakita ang kasangga ng China Coast Guard ang mga tauhan ng mga Chinese Maritime Militia vessel na nakaangkla malapit sa Escoda Shoal. Ayon kay Commodore Jay. Tarriela, PCG spokesperson for the West Philippine Sea, pagdating ng mga tauhan ng CCG Vessel 5303, hindi sila nag-inspeksyon sa mga militia vessel. Sa halip, nakihalubilo at nakipagsalo-salo pa raw sila.
Malinaw raw na walang formal na boarding procedure na nangyari para kwestiyonin ang pananatili roon ng mga militia vessel kahit hindi naman nangingisda. Indikasyon daw itong kinikilala ng CCG na katuwang nila ang maritime militia sa operasyon nila, lalo na sa panghihimasok sa exclusive economic zones ng iba pang bansa sa South China Sea. Sinusubukan pa namin makuha ang reaksyon ng Chinese Embassy kaugnay nito. Iniimbestigahan ng mga otoridad sa Spain ang anilay hindi otorisadong music video shoot doon ni popstar Katy Perry. Idinaos ang shoot para sa kantang Lifetimes sa Ses Salinas Natural Park, isang UNESCO World Heritage Nature Reserve. Sa isang pahayag, sinabi ng label ni Katy na siniguro sa kanila ng local video production company na kumpleto ang mga permit para sa shoot. Nakatanggap daw ng verbal approval ang crew at sumunod sila sa lahat ng panuntunan. Avisala Nesthy Petecio. Na-meet po ng Paris Olympics bronze medalist ang idol na si Diana Zubiri. Ang kwento ni Nesthy, dahil sa pagiging malikot niya, muntik pa raw niyang tamaan si Sang'gre Danaya. Napa-post tuloy siya ng Pashnea Nesthy. Nag-reply naman si Diana na masaya siyang nakilala si Nesthy. Mga kapuso, long weekend alert po, inilipat sa August 23, araw ng Biyernes, ang Ninoy Aquino Day. Alinsunod po yan sa Proclamation number 665 na inilabas ng Malacañang. At mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.